So mga kaponyo, andito na tayo sa tapat. Dito tinatawag nilang Happyland dito sa Barangay 105 sa Tondo, Manila. At sa tulong ng barangay official ay papasukin natin ang loob ng barangay na ito at alamin natin kung totoo ba ang sinasabi nila na hanggang ngayon ay delikado pa rin ang lugar na ito. So tara, samahan niyo ako, puntahan natin ang tinatawag nilang Happyland ng Tondo, Manila.
Kahit mapanganib at walang kasiguruhan ang posibleng mangyari sa amin sa pagpasok sa Happyland, ay nagpatuloy pa rin kami na pasukin ang barangay na ito. At sa bungad pa lang ay makikita mo na ang mga basura na nakatambak sa gilid ng kalsada kung saan ito ang pangunahing hanap buhay ng mga taga rito.
So mga kaponyo, andito na tayo ngayon sa pinakagilid ng kalsada kung saan na makikita natin itong mga kababayan natin na taga rito sa Happyland. Dito ngayon, dito nila kinukuha yung mga kalakal, mga bote. So yan, yung mga masisipag natin na mga kababayan natin dito. Hello po. So dito makikita natin, napakadaming kalakal. So ito yung buhay nila dito sa mga taga rito sa Happyland. Kuya, kamusta yung ano rito? Mga boy-boy natin dito sa ano?
Ayos lang naman.
Happyland ba to? Ano ng Happyland to? Okay, sige. Mayayain si Kuya. Sige, salamat, salamat. Pero parang ba, sabi kasi ng mga taga rito, ng ibang mga ano, medyo delikado daw dito sa Happyland.
Medyo.
Medyo. Hanggang ngayon ba? Hanggang ngayon?
Oo.
Ah, okay.
Kasi mga snatcher.
Ah, meron pa rin. Okay, sige, sige. Salamat. So, dito makikita natin mga kababayan, yung mga ponyo, yan, ang daming kalakal. Sobrang dami. So, mamaya, pagkatapos natin ito, makita itong gilid, eh, pupuntahan naman natin yung pinakaloob. So, samahan nyo kami para makita natin kung ano bang pamumuhay meron dito sa loob ng Happyland. Tara, let's go.
Pagkatapos kong maikot ang harapang bahagi ng Happyland kung saan nakita ko ang mga kalakal ng basura na kanilang pinagkukunan ng kinabubuhay, ay nagpasya na kami na pumasok sa loob kasama ang isang taga-barangay, at dito malalaman ko kung may katotohanan ba na delikado pa rin ang Happyland.
Diba, ano po to? Sa tansya nyo, ilan po yung nakatirang mga ano po?
Dito sa amin, ang buong population ng 105 ay nasa 33,000 population. Families ay 11,000.
Dami rin, ano? Pero yung common po na pinakabuhayan nila dito sa lugar nyo, ano po yung talagang pinagkukunan nila ng kabuhayan nila sa araw-araw?
Meron dito yung nagpapagpag. Kaya ganyan mga karinderya.
Pero yung ano po, yung name na Happyland, saan po siya nanggaling?
Nagmula daw yan sa Bisaya term na ano, happy, lana, yung tapunan daw ng ano.
Basura?
Oo, ganun daw yun.
Ah, okay.
Yung waray, di ko alam, basta ganun ang ano.
Bakit dati po, marami po ba dito mga Bisaya na ano?
Nung, oo, mas marami dito Bisaya.
Okay.
Ayan, so ano naman pala, kumbaga yung mga residente, may negosyo, may iba ring hanap buhay, hindi naman talaga totally na magbasura lang talaga yung hanap buhay nila dito.
Kanya iba-iba. Pero more dati, dito sa may parte na to, more na ano, scavenger talaga yung karamihan dito.
So marami na rin po mga dayo <clears throat>
Oo, marami na bagong ano.
na dito na rin nanirahan.
Saka may mga kaya-kaya na mga ano, yung iba.
Oh, pero yung history po nitong ano,
Oo, ito yung parte na sinasabing depressed.
ito po sa kabila.
Oo. Yung dito, kung gusto niyo makikita, ano na yun siya, ganyan, mga building-building na rin yung mga bahay. Tulad niyo.
Pero nung ano po, yung nakaraang panahon na magulo po talaga dito.
Ano yan? Hindi. Tagal na kami rito. Ano to? Marami natatakot dito mag ano, kagawad namin to.
Hello po.
Sa kagawad namin pa yan dito. Yung panahon kasi, ano dito, yung kala mo, syempre, takbuhan ng mga ano dati. Pero nung dito na kami nakatira, wala. Hindi man namin na-experience yung ano,
Kasi ano po eh, ang kilala siya dati, marami nagsasabi, halos lahat ng interview, napakagulo daw po nitong lugar na to.
na magulo. Hindi. Sabi lang nila yun. Panirampuri lang.
Yun ang nga po nangyari.
<laughs> Pero totoo. Kasi yung panahon, syempre, panahon yung siga, doon sa malabas yun. Dito dati, tumira kasi kami dito sa ano, dito ang area ko. Dito rin area nung si ano. Wala naman kami ano, may encounter siguro sa pag nalalasing. Normal lang. Dito tayo, Bi. Pupunta ba tayo sa dulo?
Sige po, sige po.
Dito tayo.
Ah, dito po, sige po.
Ito yung GK area. Pagalitan ako, madam.
Ito po, dito po talaga kayo nakatira sa loob.
Dito. So, yun. Dito, kala mo lang ano, maraming ano. Ganyan yung itsura namin. Dati, hindi ganito to. Kung nakarating kayo dito, dati puro bubong yan.
Ah,
Kasi parang ang dating nito ay warehouse.
okay. Kasi nga dito tinatambak yung maraming ibang mga ano din, mga hindi naman.
Hindi, ano to dati ni Emilita Ramos, at saka ni Ricky Reyes.
Dating warehouse.
Ano, naging foundation nila to.
Ah, hanggang ngayon po ba?
Ano area. Hindi na, kasi nung 2002, nawala, wala yung ano, na ano na abandon to. Tapos 2005 napasukan to ng talagang residente. Nandito.
Okay, ito po yun.
Ito yung lugar, eh, mga ganun-ganun na iskinita lang para
Pero kahit po ganito karami, kahit ganito,
dito tayo pasok. Para baka may nakikita tayo nagbabawang dyan. Ayan, isang hanap buhay yan dito. Ayan.
ay yung pong pagbabawang.
Oo, dati na yan, dati na nilang gawain yan. Yung mga trabaho na ganyan, nagbabawang.
Oh, okay.
Tapos, ayan, nag-aapak, ayan, inaapakan, yan, hanap buhay na ni isa yan.
Ay, ito po sila. Hello po. Ayan, ito. Ito po. <clears throat> Nanay, ano pong ginagawa nyo?
Ito, nagbabalat ako ng bawang, inaapakan,
Babalat po kayo ng... Opo. Inaapakan nyo? Para
para mabalatan.
Ah.
Kasi pag inano to, mano-mano lang, hindi mabalatan, isang buwan <laughs> matapos.
<laughs> Matagal. Akala ko ano to, yung maliliit na hipon, yung pala balat na ng ano, ng...
Oo, balat. Balat ito, alam. Ayun na.
Gaano po karami yung nababalatan yung ano?
Ano to? May 5 kilos.
Sa isang araw po. Wow.
Kahapon lang namin kinuha.
Pero sa pagbabalat niyo po ng bawang, magkano po yung kinikita niyo sa isang araw?
Ano kasi ito eh? Eh, 500.
Sa isang araw? Okay din naman pala, ano po? Yun nga lang, hindi po ba nanood susugat ang kamay niyo sa pagbabalat?
Eh, noon nangangati.
Oo. Pero nasanay na po kayo.
Nasanay na rin.
Okay po.
Kaya walang ibang hanap buhay di kundi mag ganito. Pag walang di magtiyaga nito, wala.
Opo.
Hindi kay ay papaano nakakabayad din ng ano, bayarin ng tubig.
Sipag lang po talaga, no? Tsaga-tsaga lang. Grabe, no? Bago nyo mabalatan, isipin nyo. Pwede ba hawakan? Bago mabalatan, isipin nyo, ganito sa kaliliit.
O no. Oh,
Ayan, no? So, isa-isa, kailangan mabalatan. Saan nyo?
Ayun na po, pinipilian.
May... Ah, ito na po yun.
Oh, pinipilian na.
Ah, okay po. Ah. Ino po talaga. Tinatanggal po po yung mga tira-tirang balat. Okay po. Sige po. Wow. May bumibili na po ba talaga yan sa inyo niyan?
Hindi po yan, binabalatan lang dito.
Binabalatan nyo lang?
Pinababalatan lang din sa amin.
Ah, pinababalatan lang. Okay po.
May bayad.
Bagsak lang dito yan.
Magkano isang kilo?
Ano yan, 20 yan isang kilo.
20 po ang isang kilo. Okay. At least po, sigurado na yan na mayroon talaga kayong customer na nagpapabalat. Sige po, salamat po ng marami. Thank you, thank you po. Ah, madami pala sila.
Oo nga, yun yung pinakaano dati.
Okay po.
Sinaunang hanap buhay yan dito.
Ah.
Tapos napalitan ng ano. Sa labas naman, ang hanap buhay naman sa labas ay may pagpag, binibenta.
Pagpag po. Ah, okay. Bukod pa po yun. Wow, meron
Samahan mo ako sa punting.
pa pala dito.
<laughs> May court kami, di ba?
Okay po. So, dalawa yung court. Ay, ito po, bukod yun.
Hindi, marami court dito. Oo. Meron kaming ano. Tapos dun sa labas, meron pa sa bungad.
Opo. Opo.
Yung pinaka-proper.
Opo.
Meron yun.
Pero, matiba yung ano po, yung safety at saka yung katahimikan dito sa lugar niyo. Paano po na-maintain ni chairman yun?
Tahimik naman.
Yung dito?
Pag dito kasi hindi naman talaga totaling ano, siya, hindi mo naman iwasan sa sobrang dami kasi tao rito.
Opo, opo.
Eh malayo naman dito yung aming kapitana. Pero pagdating na may nag ano, Pupunta dun sa ano, sa barangay.
Mm. Opo.
Pero bihira yung may mangyari na ano, kasi dito may per area leader kami. Kaya hindi, opo, pag ano, vlogger B.
Buti man po't may ganun. At least po, hello po, makikiraan po.
Hello, good morning.
Kamusta po? Good morning po. At, dyan po.
Diyan dinala ni ano yun yung, oh, kasi nandiyan nakatira yun.
At least po, kahit na malayo si chairman, nagagawan pa rin niya ng paraan na yung...
Opo. Pag, yung tulad kunyari, ganyan si Rayo, ano, bumababa yan siya rito, nagpapagawa siya, siya mismo, personal.
Okay.
Yan yung aming ano talaga.
So, kasi ang impression ng maraming kababayan natin sa Pilipinas, lalo na nag-trending na itong lugar, is magulo daw yung lugar na to.
Oo. Hindi totoo yun.
Marami daw mga, siyempre hindi makapasok pagka sila-sila lang.
Hindi. Ito, bakit, kung totoo siya, naka-uniform ba ako?
Opo.
Bakit kayo pinasama sa akin? Yun yung isang ano doon.
Kaya nga po eh.
Kasi, ibig sabihin lang noon, yung mga tao ay nangingilala na, siyempre, pag bago ka lang at maangas ang datingan mo, normal lang yun na kukursuladahin ka.
Opo.
Pero kung ano, hindi naman.
Ah, okay.
Kung mabait ka naman pumasok, natural, mabait yung mga tao na makakahalubilo mo. Tulad niyan, pagpag.
Ah, ito po. Wow. Sa wakas, nakita na natin ng personal yung pagpag. Ito po, ayan.
Hamburger?
Ah, may burger na rin. Ano po ito, ate?
Giniling.
Giniling. Ah, okay.
Wala yung cellphone.
Ito po yung ano, pinakapagpag.
Sa barangay, oh. Sa barangay.
Okay.
Yan lang. Hindi nga, oh. Labas-pasok yung tao.
Ato po to, ate. Sa maghapon po nauubos nyo talaga to.
Hanggang tanghali lang po.
Hanggang tanghali lang talaga. Punta natin yung pagpag queen, yung sikat na sikat na si Ate Evelyn. Ah, ito. Ate Evelyn.
Lagi niya pinagmamalaki.
Hello po. Ayan si Ate Evelyn. Siya yung trending na trending sa social media na tawag nila daw ngayon, Pagpag Queen.
Pagpag queen.
Okay. Talagang sarap naman talaga yung ano nila, pagpag. Sayang, kumain na tayo. Kakain sana tayo. Pero Ate Evelyn, kamusta po?
Okay lang po.
Walang pagbabago.
Walang pagbabago.
Anong nabago sa buhay nyo na sobrang sikat na kayo sa social media ngayon?
Nagbago. Okay lang, ganun pa rin.
Ganun pa rin. <laughs> Maganda pa rin.
Araw-araw pa rin.
Oh.
Busy.
Kaya naman pala si Ate Evelyn eh, naging pagpag queen sa isang banda. Hindi lang yung pagpag ang pinupuntahan. Mukhang masayahin din talaga siya. At palangiti kahit na talagang yung hirap na hirap sa pagluluto, masaya pa rin.
Ito, mahilaw oh.
Talagang bagay siya dito sa lugar natin na tawag na katabi na Happy Land.
Dahil sa napakamura ng pagkain na ito ay talagang tinatangkilik ito ng mga parokyano ni Ate Evelyn. Sa murang presyo ay mapupunan na ang kumakalam nilang mga sikmura. Kaya naman halos mabilis na uubos ang mga panindang pagpag ni Ate Evelyn dahil halos lahat ng taga rito ay sa kanya bumibili.
Kita nyo naman, talagang pinupuntahan at dinadayo yung pagpag ni Ate Evelyn. At dito makikita nyo, so ito meron dito adobong pagpag at saka po ito fried. Ayan, so ito isang balot.
Mainit pa. Ayan o, ito yung tinatawag nila na, ito yung fried na pagpag. Kaya makita nyo, ayan, recook na to, pinirito ulit. Kaya makikita nyo, halos humihiwalay na yung buto sa laman. Pero nagtataka ako, ito, meron pa ring pagpag na halos buong buo pa. Ayan o. So, ang nakikita lang kasi natin na pagpag is yung ano eh, yung mga hiwa-hiwalay na tira-tira. Pero meron talagang buo.
Pili nga.
No?
Ano po?
Yung tag-20.
Ayan, dito sila kumakain. At dito, tingnan natin yung hilaw na pagpag. Ito, dito siya.
Adobo.
So, ito yung mga kinuhang chicken. Sabi nga galing sa Jollibee. Yung mga may tira-tira na pinagkainan din ng mga ibang kumain sa Jollibee. So, yan, ito yung itsura niya. So, kung makikita nyo, halos talaga mayroon ng pinagkagkatan. Nandyan lahat. Meron pa mga tira-tirang kanin. Ayan, dami niyan. Ito, mayroon pang isang balot dito. Dami. Sobrang dami niyang niluluto na pagpag. And, ayan, meron pang mga burger, oh. And gustong gusto ito ng mga taga rito. Talaga.
Ito.
Ayan, ito. Ayan.
Pati.
Ito yung burger patty na sa Jollibee na binibili natin. So, ito yung kinukuha nila. Halos buo pa. Hindi na, parang hindi naman nakain. Buong buo pa. Meron po talagang buo pa, no?
Oh, itong nugget.
Okay po. Ah, meron ding nuggets. Alright. Ito. Ito mga kaponyo.
Order yan.
So, yung pagpag, hindi lang talaga chicken. Merong burger patty, may chicken nuggets. Ayan, makikita nyo, buo pa rin yung mga nuggets. Okay.
Wala na. Pili na yung order niya.
So, ang kagandahan dito, kaya talagang tinatangkilik ng mga kababayan natin dito is mura na talaga siya. Murang-mura at kayang-kaya, abot kaya ng mga taga rito. At malaking bagay sa kanila, nakakaraos sila sa araw-araw at nakakakain nitong mga niluluto ni Ate Evelyn na pagpag. So guys, tara, tikman natin kung ano ba talaga yung lasa nitong pagpag na tinitinda ni Queen Pagpag Ate Evelyn. Sa tara natin.
Masarap po yan.
Tara, tikman natin.
Sarapan nga sila eh. Ay, ito na lang.
Okay. Ate Evelyn, pwede pong makahingi ng isa.
Oh. Eh, di na lang.
Ay, lagyan na pong plastic. Ayan, sige po. Isa lang po. At hindi ko rin mauubos yan.
Sana.
Titikman niya nga lang.
Mainit.
Masarap sa pag mainit.
Wow. Isipin mo. Parang buong-buo pa naman talaga siya. So, hindi naman lahat talaga ganun.
Hindi. Pero ano, ibang presyo yan.
Okay. Ay, iba pong presyo. Magkano po yung ganito?
Ay, ang gawa ko dyan, ha, sa 10. Pag pintahan, 20.
Pag binibenta niyo po, 20. Okay. Mainit pa.
Pag buo, iba kasi ang buo at iba yung watak-watak.
Tara, tikman natin.
Watak-watak.
Mainit.
Mainit po yan, ha.
Ito daw yung balat na nakaka-high blood talaga. Ang init, ate. <laughs>
Tinidor?
Meron ka po dyan? Tikman natin. Binigyan tayo ni Ate Evelyn ng ano, bagong luto. Hindi ko tuloy makain. So sabi ni Ate Viy, ito yung nakapagpa-high blood sa kanya, yung balat ng pagpag. So imagine nyo, 20 pesos, ganito nakalaki. Kung bibili kayo sa labas, yung normal na fried chicken, mabibili mo to mostly 50-60 pesos.
60.
Ayan, sige, tikman natin.
60. Kasi bumibili kami lagi.
Alright. This is it. Tikim lang daw, pero ang laki nung kinuha ko. Tikman natin.
Tingnan niyo. No, film.
Masarap.
Pero mo yung ano, Hapon? Hapon ba o Koreano? Umorder sila halagang order talaga na 30 pesos.
Hindi mo iisipin na ano, na kung kakainin mo siya na wala dito sa lugar ni Ate Evelyn, hindi mo isipin pagpag yung kinakain mo.
Inubos nyo dito.
Iisipin mo talaga is Jollibee pa rin yung kinakain mo. So, kaya isipin nyo, mura na kumain ka ng Jollibee na napakamura dito sa ano, kay Ate Evelyn. Masarap, masarap siya. Nga lang, siyempre recook na siya, mantika. Yun lang yung problema ito pag naparami ka. Pero, kain ulit tayo pangalawa.
Kasi alam, number one kasi kung doon bago mo kasi prituhin sila, bitbitan mo ng maraming bawang mantika.
Sarap! Sarap, masarap siya. Kaya talaga tinatangkilik ng mga taga rito. Sa panahon ngayon, wala nang murang masarap. Dito lang, pagpag ni Ate Evelyn.
At saka, kaya magaling lang ang pagkain yan dahil grabe na hugas niya.
Sobrang sarap. So yun, maraming iba nandidiri o ano, pero pag natikman nyo na, masarap, hindi nyo na isipin na pagpag yung kinakain nyo.
Sarap talaga.
Sulit, sulit. Hindi ako ano hindi ako nagsisinungaling. Totoo yung sinasabi ko. Mamaya, kakainin ko ito mamaya. Uubusin ko kasi baka mamaya abutin tayo ng minuto bago maubos na init eh. So yun, sulit, swabe. Ayaw niya maniwala na masarap to. Tumikim din siya. Oh. Mainit.
Kulang na lang yung ready dyan eh, yung sauce.
Ano, sabi mo?
Oo.
Jollibee.
Parang Jollibee.
Jollibee. <laughs> Jollibee yan eh.
Anong parang Jollibee talaga yan?
Lasang-lasa talaga yung ano, parang ano, kahit nakailang hugas na siya, andyan pa rin yung lasa ng Jollibee.
Okay, tumikim ka. So, ikaw, tumikim ka rin.
Sarap.
<laughs> Para baka mamaya kasi akala mo, nagluloko kami. Oh.
Siyempre, titikman natin yan.
Yan, okay.
Cheers.
Masarap lalo yan.
Nandun pa rin yung firm ng chicken, yung laman.
Ah.
Hindi siya talaga, parang hindi siya hinugasan.
Oo, sarap. Galing.
Sarap, galing.
Sulit na sulit.
Bago kasi na, bago yung tinanggal.
Kahit anong hugas yan, ilang hugas, nandun yung lasa niya.
Maraming bawang.
Pero may tanong ako, Ate Evelyn. Ito yung pinaka-last na question ko. Sa tagal nyo nagtinda ng pagpag, sabi nila, siyempre yung pinagkainan niyan, leftover sa Jollibee o sa mga food chain. Meron na bang nangyari na bumalik sa inyo na sumakit ang tiyan? May ano, meron na bang gano'n?
Wala po. Yun ang ginagarantiya ko. Mag-6 na taon na ko wala.
Wala po talaga.
Wala. May bumabalik dito, hinahanap pagpag.
Oh, yun. So, proven and tested, ha. Walang bumalik dito na nagreklamo na sumakit ang tiyan, nagkasakit, nagka-diarrhea. Ang meron bumalik is naghahanap pa.
Minsan sabi ko,
Baka meron pa. Eh kaso, nauubos agad. So, yun. Talagang tayo mismo tinikman natin.
ate, baka mayroon ka pang freezer. Wala talaga.
Naandun pa rin yung juiciness at yung firm nung karne ng manok na parang kumain ka pa rin talaga sa Jollibee.
Kasi ginagarantiya ko talaga eh. Paano sila
20 pesos,
Kasi malinis.
babalik?
busog na busog ka na.
Eh,
So yun, after nating matikman yung pagpag ni Ate Evelyn, okay na, naikot natin yung Happy Land.
Ang dami
So mali naman pala yung sinasabi ng mga tao na delikado ngayon na pumunta rito.
impression.
Depende na yung pala talaga sa tao na pupunta rito. Sabi ni Ate Pia.
Yes.
So yun nga.
Tama. Oo, totoo yun. Kasi kung mabait ka, kahit saan naman lugar, kung mabait ka, mabait din sasalubong sa'yo. Pero kung hindi naman maganda yung pasok mo, natural, lalabas ka rin.
So depende yun sa talaga sa taong pupunta rito.
<laughs> Oo.
Kaya mga kababayan, huwag niyo pong katakutan itong lugar na ito dahil masayahin po ang mga tao rito at accommodated po sila.
Oo, totoo.
Depende na po sa inyo kung okay po kayong pumunta rito. Pakikisamahan din po nila kayo ng maayos.
Maayos.
At iikot po kayo dito sa lugar nila. At kahit po gaano kahirap ang buhay nila dito, talagang napapanatili nila yung pagiging masaya nila.
Tama, masaya.
Na kung sa iba siguro mangyari dito nakatira at namumblema sa mga araw-araw, eh baka stress at nagpatiwakal na. Pero itong mga tao rito, sobrang nakakahanga yung determinasyon nila na mabuhay ng patas at maayos, patuloy na maghanap buhay kahit napakahirap ng buhay dito sa kanilang lugar. So muli, maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa helping area ng Tondo. So thank you very much. Kung nagustuhan yung video na to, subscribe nyo and mag-comment kayo dyan at mag-like kayo sa ating video. Thank you.